Ayun mga gawiks, tayo ay gumawa na naman ng isang uri ng saranggola mga gawiks, no. At yan na nga ang kanyang forma, no. So hindi ko na binidyohan kung paano ko pinagtatali yung mga stick na yan mga gawiks. Dahil sa ngayon nag-start na tayo para yan ay ating yan, takpan natin dito sa yan plastic bag ng basura. So garbage bag to mga gawiks ang gamitin natin. So yung pinakahuli rin natin na butterfly na transparent, hindi masyadong makita mga gawiks, kaya ito yung aking gagamitin ngayon, no? Yung itim na yan. So ayan mga gawiks. So yan ay ang ating gagawin ay gupitin natin para idikit na natin yan mga gawiks, no. So yan. So ayusin lang natin tong plastic para magupit na natin ang ating porma sakto sa kanyang hugis, no. So ito na ngayon mga gawiks, no. Ating gugupitin ang kanyang balot. Ginamit natin ay kulay itim, no. Daganan lang muna natin para, so yan, daganan natin mga gawiks para hindi siya mawala sa kanyang porma. So ganito ang ating gagawin, no. Yan. So hindi natin <clears throat> pwedeng bilisan, dahan-dahan lang. So yan. So bilog muna tayo, no. Yan. So naghahanap tayo nito mga gawiks, no, ng kulay, kahit blue, yellow, para mas maganda ang iba-ibang kulay mga gawiks, no. So yan na nga ang ating ginupit, no. Yan. So dito lagyan natin ng allowance, lagyan natin ng design. So lagyan natin ng design dito mga gawiks. Yan.
So ayan na tayo, natapos na natin sa paggupit, no. Ayan ay ating ididikit na ngayon. So ayan na mga gawiks. So ayan mga gawiks, tayo ay nakatapos na. Natrima na natin yung mga gilid, no, at nadikitan na natin. Dinikit na natin yung mga gilid-gilid mga gawiks. So yan ay lagyan lang natin ng design dyan sa pakpak niya mga gawiks, no. So yan ay ating tabasan. So dahil sa ito ay tapos na. Tapos na tayong magdikit. So dito ay lagyan lang natin dito mga gawiks ng design. So yan. Dito tayo magtabas. So yan mga gawiks ang design natin. Yan. Para pag nasa ere, yan ay ating mapapansin, no. Tsansahan lang ito mga gawiks. Tinatsansa ko na lang. So ayan. At siyempre dito sa kabila naman mga gawiks. Yan naman ay ating, yan, maglagay tayo ng design dito sa kabila.
So, okay na mga gawiks, tayo ay nakatapos na, no. Ayan. Yes. So lagyan na natin dito ng tali yan mga gawiks para matesting na natin, no. Kung ito ay, yun na nga, kung ito ay lilipad. Ayan. So yan. So lagyan ko ng tali ngayon yan. Ayun mga gawiks, tayo ay nandito na sa ibabaw ng bubungan, no. Ayan, tayo ay magtesting nito ngayon mga gawiks, yung ating ginawang saranggola, no, na katatapos lang. At ngayon nga, ayan, may hangin na. So kailangan na natin itong bitawan at i-testing na natin mga gawiks. Ayan, wala na tayong matatanaw na araw, no. At siyempre, ang ating nakikita dito ay mga <laughs> ulap na naman ulit mga gawiks. Baka maabutan tayo ng ambon. So bilisan lang natin sa pagtesting, no. So yan ay ready na, no. So, uy, nawala yung hangin. Woo. So ayan na mga gawiks. Yun na yung ating saranggola na ating ititesting, no. Ayan. So ayan yung ating saranggola mga gawiks na binitawan. Ayan na sa iri. Ayan na. Sus. Ayan na. Nasa taas na mga gawiks. So yan na nga mga gawiks. Ang ating pagtesting ng ating saranggola dito ay maabutan na tayo ng ulan. Ayan. Woo! Yan na yung ating saranggola sa iri. Yes, yo!
So ayan mga gawiks, ang huling testing natin sa ating gawang saranggola na heart, no. Yung heart na pabaliktad mga gawiks, ayan, nasa ere na. So yan na nga, ang ating mga ginawang saranggola dito ay hanggang testing lang tayo at yun na, ang ating gawa ay ating ibibigay doon sa ating yan, kapitbahay na bata na mahilig magpalipad ng saranggola. Ayan. Yan ang ating saranggolang heart na baliktad. <laughs> So yan mga gawiks, ang style din natin yan, no. Ayan. So yun, ang tarik na naman na, maiksi lang yung ating tali mga gawiks na nilubayan, no, maiksi lang. Yan. So yan, lipad, lipad pa more. So, wow. Yun oh, nasa taas oh. Ah. Ligpit na natin mga gawiks, ligpit na natin to. Ayan. Yan. So yan, wala nang hangin. <laughs> Dahan-dahan mo bagsak. Ayan, pag nahanginan niya mga gawiks, lilipad na naman. Ayan, yes, yahoo. Yan, bye-bye, bye-bye na. Bye-bye na tayo dyan. Ayan yung ating saranggolang heart na baliktad. <laughs> Bagsak, bagsak pag walang hangin. Ayan, nasa taas. Woo. So yan na mga gawiks, hanggang dito na lang ang ating pagpapalipad nitong saranggola na ating gawa, no, yung heart na baliktad. Ayan. So hilain natin mga gawiks. Ayan, lilipad sa ere. Ayun na. Ayan, medyo malikot siya mga gawiks, no. Yan. So bye-bye na at wala nang hangin. Ayan na, dahan-dahan na namang bababa. Ayan na, pababa na siya. Yes, yahoo. So, yan, bye-bye.